Umayaw ka na.
Ba't yung mga supporters, mga sponsor lang yung iniisip mo?
I mean, hindi yun ibig kong sabihin. Kaso, alam mo ba yung tipong, siyempre, yung mga sponsors, mag-iisip rin yan.
Di naman ako aalis sa Kalingap.
Ah? Eh, bakit? Kung hindi ka alis sa Kalingap, ba't ayaw mo na magpa-love team?
Kasi di ko na alam yung totoo eh.
Ha? Paano naman ako? Paano yung ano, panliligaw ko? Ano, i-stop na rin natin? Pati ba yun gusto mong itigil ko na rin?
Ikaw pong bahala.
Sige, kung ayaw mong love team. Pero sana naman, kahit yung panliligaw ko, payagan mo pa rin naman ako. Alam mo bang may good news pa naman ako sa'yo? Alam mo ba na na lalabas tayo ng Bicol? Papalawan tayo. Nakarating na yun sa'yo, hindi pa? Ah, hindi pa. Eh, yun pa naman sana yung ano ko eh. Magpapalawan tayo. Ayaw mo bang ano? O, di ba?